Ah, hinanap kita sa sekretary mo eh. Nasabi, dito ka raw.
Oh.
Ah, mukhang seryoso yung pinag-usapan niyo ni R J ah. Ah, R J, kumusta ka na?
I'm okay, Doc Carlos. Maraming salamat.
Ah, hindi, pinag-uusapan lang namin yung, yung pag-transfer ni Doc R J sa Apex. Ang, ang sabi ko sa kanya, aasikasuhin ko yung paglipat niya doon kasi mukhang, mukhang okay na naman siya eh.
Doc Carlos, kung ano man yung nakita mo, walang ibig sabihin nun. Nagpapasalamat lang ako kay Lyneth for saving my life.
Ah, wala yan, R J. Huwag mo nang isipin yun.
Oo nga, Doc R J, wala yun. Huwag mo na isipin yun.
I owe you my life, Lyneth. Sana pagkatapos nito, maging okay na rin tayo. Can we be friends? Kung okay lang kay Doc Carlos.
Ako, okay lang sa akin. Walang problema sa akin. As long as okay kay Lyneth at komportable siyang maging magkaibigan kayo, walang issue sa akin. Pero, isa lang ang pinapakiusap ko. Protektahan mo si Lyneth kay Moira.
I promise, Lyneth, hindi ka naguguluhin ni Moira.
Well, it's good to hear that. Sana nga lang sincere si Zoe sa pinapakita niya sa'yo.
Alam mo, Doc, ang tagal ko din talaga pinagdasal na maging okay kami ulit ni Zoe. Well, okay naman na kami, pero alam ko naman na meron talaga nag-hold back sa kanya. Kasi alam mo, ilang beses na kami nagkabati nun eh. Pero iba talaga ngayon.
Of course, si Ma'am Moira yung dahilan. At natatakot pa rin si Zoe sa maging reaksyon ng nanay niya. Besides, Doktora Santos, marami na rin mga nangyari. At magkaiba yung sitwasyon niya noon sa mga nangyayari ngayon.
Basta, Doc, masaya ako. Kasi dati, nagkabati kami bilang magkatrabaho. Pero ngayon, nagkabati kami bilang magkapatid.
Doctor Javier, pwede ba kita makausap?
Nico, pwede ba? Huwag mong awayin si Doctor Javier.
Doktora Annalyn, hindi ko siya aawayin. Gusto ko lang ayusin ang problema namin.
Ah, Carlos, totoo ba yung sinabi mo na okay lang sa'yo na maging magkaibigan kaming dalawa ni R J?
Oo naman. Kung yun ang makakabuti kay Annalyn, bakit naman hindi? At alam ko matutuwa si Annalyn kapag nalaman niyang okay kayo ng tatay niya.
Kami pa rin talaga ni Annalyn yung iniisip mo.
Alam ko, Lyneth, si Annalyn ang buhay mo. At kung ano magpapasaya sa'yo, ibigay ko lahat hanggat kaya ko. Ganun kita kamahal.
Kahit na masasaktan ka, alam ko naman eh kahit di mo sabihin. Alam ko na masasaktan ka kung magiging magkaibigan kaming dalawa ni R J.
Lyneth, I trust you. Alam kong hindi mo sisira yung tiwala at pagmamahal na binibigay ko sa'yo. At kung talagang mahal mo ko, hindi mo ko kaya saktan.
Carlos, hindi ko kayang gawin sa'yo yun. Dahil mahal kita. At dahil sa mahal kita, ngayon di na ako sigurado kung tama ba na makipagkaibigan ako kay R J.
Lyneth, kahit anong maging desisyon mo, maiintindihan kita.
Swerte ko talaga, no? Biruin mo ah, gwapo ka na, mabait, at higit sa lahat, honest.